Usok ng bulkan, ano nga ba ang epekto sa aircon natin? Marami po sa mga kababayan natin ngayon ay apektado ng usok na nilalabas ng Bulkang Taal. Kaya naman tayo po ay inaabisuhan na mag-ingat, lalong-lalo na po yung may mga karamdaman sa paghinga o yung may kinalaman sa baga. Okay, simulan po natin. Ito po ang mga maaaring maidulot ng usok na inilalabas ng Bulkang Taal sa ating aircon. Mabilis dudumi, hindi paglamig, maaaring makasira saan? Sa electronics, copper tubes, at maaaring magdulot ng kalawang. Ano nga ba ang masama sa usok ng bulkan? Ano nga ba yung tinatawag nilang asupre? So ito po, yung asupre, ito po yung sulfur sa English. Yung sulfur po, sinulat ko dito ay sulfur emission. Ang ibig sabihin po ng emission ay yung paglalabas. Ngayon, ito pong sulfur na ito, pagka po ito ay napunta sa ating atmosphere, ito po ay magiging sulfur dioxide. Plus, pagka nadagdagan po ng tubig at hangin, ito po ay magiging sulfuric acid. Ano nga ba itong sulfuric acid? So sa acid pa lamang po ay may idea na tayo na hindi ito maganda. So sulfuric acid, ito po ay poisonous. So na, masama ito sa tao. So pwede itong makamatay. Ayan, poisonous and highly corrosive. Sa highly corrosive ay maikokonekta na natin siya sa aircon. Pero magbibigay lang ako ng konting uh, trivia. Meron po tayong naririnig na V O G at yung smog. Ano nga ba yung V O G? So yung V O G po, yan po yung volcanic fog. Kaya siya tinawag na V O G. So yun yung nanggagaling sa volcano, volcanic fog. So ito yung sa ano sa mga Batangas area. Kaya lang yung hangin daw ngayon ay palayo, hindi papunta rito sa Manila, palayo sa atin. So sa ngayon hindi pa tayo, hindi naman tayo apektado rito sa bandang uh, Metro Manila. So ano nga ba yung smog? Ito yung smoke and fog. So yun yung madalas natin nakikita dito sa atin. So akala natin galing siya doon sa Taal Volcano, pero hindi. Smog daw yun, sabi po doon sa ating uh, balita. Ano nga ba po yung corrosive? So ito pong corrosive ay yung sumisira sa bakal at copper. Madalas po ito sa mga seawater. So yung malalapit sa mga dagat, sa mga beach, ay madalas nagkakaroon ng problema din yung aircon. So dahil nga meron tayo nitong uh, sulfuric acid ngayon na pwede rin mag-cause ng acid rain, ay maraming pwedeng maapektuhan. Marami pong pwedeng maapektuhan ng aircon, lalong-lalo na po yung mga apektadong area. So bakit nga ba? Halimbawa na lang po yung inalalabas na usok. So sa aircon po natin ay meron po tayong outdoor unit o yung condensing unit o yung nasa labas na part ng ating aircon. So madalas ito po yung maaapektuhan dahil ang kwarto po natin ay madalas sarado. Pero kahit po sarado yan ha, hihigop pa rin po yung indoor unit natin ng paunti-unti. So yun, o, balik tayo dun sa topic, dun sa outdoor unit natin. Siyempre meron po yung fins o yung parang grills. Parang grills na ganyan. Babara po yung mga maliliit na particles dyan. Yan po yung number one natin dito. Mabilis dudumi. So ngayon po, dahil nga sobrang dumi na nitong ating condensing unit, alam naman po natin pagka sobrang dumi na, ay hindi na siya lalamig. Pwedeng hindi gaanong lumamig or hindi talaga siya lalamig. Ngayon, punta po tayo dito sa maaaring makasira. Bakit naman po kaya siya maaaring makasira ng aircon? So dahil highly corrosive po siya, alam naman po natin sa mga aircon natin, lalo na po ngayon, napakarami na po mga inverter units na lumalabas. O halos lahat na po tayo ay naka-inverter. So pwede po itong makasira sa ating electronics. Sa electronics po, yan po yung mga electrical. So yung corrosive po, cocorrode, yung tinatawag po namin na umido. So siya po yung sumisira sa mga electrical. Yan, siya yung sumisira dyan unti-unti. Opinion ko, ito po yung opinion ko para makaiwas tayo dito. Sa tingin ko po yung P C B, possible na hindi naman ganun kagad masira dahil meron pa naman po itong coating. Pero para lang po mas ma-prevent natin, gumamit po tayo ng blower o yung malakas na hangin para matanggal yung mga alikabok kung saan nakakapit yung ating mga acid. So blower natin na malakas yun. Pagka nalinis na natin yung aircon, blower na rin natin pati yung mga electrical. At isa pa, meron po akong idinagdag. Yan, ito po yung dielectric grease. So pwede po yung mabili para po siyang uh, grasa, pero pang electronics po ito. Yan, pwede po natin lagyan yung mga contact points. Pwede natin lagyan yan para mag anti-corrosion siya. Okay, so yun po yung tungkol sa electronics natin. At sa copper tubes, pwede rin po siyang mag-corrode. Kaya po mas, mas dadalasan natin yung pagpapalinis. Ngayon, tulad po ng aking nabanggit, pagka po nakakapit na itong sulfuric acid sa ating mga copper tubes, yan, yung mga copper tubes na yan. Pag nakakapit na po dyan yung sulfuric acid natin, ay unti-unti po nagkakaroon ito ng chemical reaction na magdudulot po ng corrosion at pwede pong magdulot ng leak o ng butas. So pag nabutas na po ang ating copper tube, ay sisingaw na po dyan. So sisingaw na po ang ating freon o yung refrigerant natin. Pag sumingaw na po, unti-unting mauubos at hindi na siya lalamig. Yan po ang pwede maging dulot niya. Ngayon, ito po pinakahuli natin ay yung kalawang. So, pinaka-basic ito, syempre acidic, mabilis mangalawang yung mga parts natin. So, ano nga ba yung pwede nating gawin? So, dun sa mga kaha-kaha, pwede naman natin pinturahan yan. So, pagkalinis natin, siguro din natin na malinis ito. Yung mga pwedeng ilihahin, wag lang yung malapit sa mga copper tubes kasi baka po mabutas natin. So, ingatan po natin yon na baka mabutas. Pag nabutas po iyon, ay magli-leak yung refrigerant natin. So, yun, pagkalinis natin, pwede na po natin itong pinturahan. Ano nga ba yung ayusin? So, ayusin natin. Kung halimbawa medyo mabubutas na, pwede na natin gawa ng paraan. Baka pwede namang masilyahin yung pinakakaha nun. Tsaka natin siya pipinturahan. Ayan. So, liha, pintura, para at least mas safe na yung ating aircon. So, yun lamang po. Sana po nakatulong itong maikling video ko ulit na tungkol po dito sa ating pagbubuga ng usok ng ating Taal Volcano. At sana mag-ingat po lahat. Sana wala na pong mga masaktan o magkasakit dito sa dulot ng ating usok. Maraming maraming salamat po sa lahat at ingat po sa lahat. God bless. May subscribe po, may kiwan po ng like kung nagustuhan nyo man po itong video natin. Makishare nyo na rin po sa iba pa. Sana makatulong po. Ingat po sa lahat. God bless.